Gerald Anderson, The Moves pilit na lumalapit kay Kim Chiu matapos mabigyan ng award. Nakipagbeso ito, obvious na obvious, ilang na ilang si Kim Chiu. Kapansin-pansin na hindi ito komportable. Sinadya rin siguro alam na wala si Paulo Avelino sa naganap na event, kaya panay ang pangungulit. Yes, alam naman natin na may nakaraan sila, ngunit hindi ibig sabihin may karapatan na muli si Gerald. Marami tuloy ang galit na galit na fans. Panay ang gawa ng paraan para makalapit pa. Palibhasa, single at nagagawa na naman ang nagagawa na naman ang gusto. Punteriya muli umano si ex kasi alam niya na muling aangat ang career kapag si Kim Chiu ang katandem. Nagkakaroon tuloy ng fandom war. Ang haba ng hair ni Kim Chiu, pinag-aagawan. Siyempre doon tayo sa present at alam na kayang alagaan si Kim Chiu habang buhay. Ayon yan sa mga komento. Ayan, nakagawa ng way si Gerald. Kaya yung Kimerald gumagawa ng eksena. Kesyo, bigyan muli ng project, tingnan natin kung gaano kalakas ang tandem. Wow ha! Hindi nyo ba naisip na si Paulo ang naging sandalan niya sa mga panahon na hirap itong bumangon? Kapag binigyan ng chance si Gerald, aagawin at aagawin si Kim kay Pao. Akala nyo ba? Nakalimutan na namin kung paano niya niloko noon ang aktres. Hinding hindi namin iyon makakalimutan. No to Kimerald, KimPau forever. Walang maghihiwalay.